Magandang hapon po mga idol. Ito lang po tayo mga idol, gawa tayo ng engine support ng Corolla. Corolla na. Ito nga pala idol, eh, dinayo pa tayo. Galing pa siya ng anong lugar na?
Loma de Gato.
Loma de Gato. Ayan mga idol, at gagawin na natin tong, tanggalin muna pala natin itong mga idol yung ano, nakadikit dito. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ayan. Walang katapusang pasalamat mga idol. Ito nga pala idol ang ating gag gagawin. Ayan. Kung gusto nyo pong mapanood idol ang ating finished product, eh, tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. Ayan. Bilog eh. Naputol mga idol. Oh, maliit na kasi. Ito lang idol, di inabot yung kamay natin idol, maliit lang. At buti mayroon pa tayong ano, reserba. Gagawa na tayo idol ng isa nito. Kasi baka mamaya ito naman maputol. Tahanin natin at liwa. Oh. Buti idol eh, inabot yung kamay ko. Maliit lang naman ang sugat. Ayan. Gulat ako idol, putol bigla. Ah, ito na mga idol. Atin na ang dandahanin. Baka maputol naman. Mayroon pang ano din dito mga idol. Ito nga pala idol, baklas kabit. Ayan mga idol, ang ating papalitan. Dinayo pa tayo dito, taga Loma de Gato pa si Boss. At takot na tuloy ako maghiwa idol ng ano. Baka kasi maputol mga idol, hindi natin magawa na kasi wala tayong reserbang bago. Ayan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Pampalay Proper po, Sitio Hulog. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. So idol, may lamat na kasi siya. Kunti na lamat. Tandaan natin mga idol, baka maputol. Malutong kasi mga idol, mga ganyan. May crack na kasi siya kaya ganun. Bilogin ko muna konti ito mga idol at saka natin butasan.
Kunti lang mga idol. Kunting check up mga idol at magbubutas na tayo. Pantay muna. Biglang tumunog yung talim natin idol, yung pala putol. Kabila nito idol, lagyan lang natin yung lock. Yung kabila wala na. Ipapantay. Isa idol, at magbutas na tayo. Mga idol, at magbutas na tayo. Ito nga pala idol, hindi ko papantay ng pagbutas dito sa engine support. Para hindi ka agad bagsak pagkabit natin. Nasa sentro pa rin siya. Kaya hindi ko pinantayan. Babawasan pa natin. Mga idol, at bilogin na natin yung pinaka lagyan natin ng lock ng kabila. Ito idol, kaya hindi ko sinalang sa torno to. Malaki ang butas dun sa ano, gitna. Maluwag dun sa torno ko. Kaya manu-manuhin lang natin ng ano to. Kung pansin nyo to idol, hindi pantay ang butas. Dalawang ginawa natin yan mga idol. Ito lang yung binidyohan ko. Kasi marami na tayong video yung, yung isa maliit. Linisin natin konti mga idol.
Idol, at dito lang ang lock niyan sa kabila. Ating pantay pa mga idol. Lagyan na natin ang lock mga idol. Kasi ang pirsado nito idol patulak, kaya kabila lang ating lagyan ng lock. Uwitan ko na naman. Ito naman idol yung pinakalaki ng bilog niya. Yan, pa-share naman po mga idol ang ating video. At nang may makaalam pang iba mga idol, kung gustong gayahin ang ating mga kunting diskarte, makashare tayo sa ating kapwa. Kailangan idol palagi basa yung ano natin. Taling. Pasensya na kay idol sa ating video at medyo maingay. Nagga-grinder din yung ating kapitbahay idol. Puro kasi may mga shop dito sa lugar namin. Ayan siya idol. Pansin nyo idol, hindi pantay. Bubutasan ko pa yan idol para lumambot. Yan. Kailangan yan idol hindi gaanong masikip siya. Sakto lang. Pantayin natin mga idol. Sinikap, sinikipan natin ang tubo mga idol. Manginginig. At ito, pag pinasok pa natin yung tubo niyan, lalaban pa, ano pa siya, lalaki pa siya kasi malaki yung tubo natin. Ito mga idol, at butasan ko muna. Ito na mga idol.
Ito naman idol, para hindi manginig yung ating gawa. Lalagyan din natin to. Nanginginig na yung kamay natin mga idol. Dalawa pa idol. Ating bubutasin. Yan, last na lang. Makita nyo lang yung ating finished product. Ito na mga idol, at tatanggalin na natin tong sikreto natin ito idol, lang sikreto idol na ano, para hindi manginig yung engine support. Saka kailangan idol pagka kinabit to, may gawi dito.
Isa lang mga idol. Uh, dito idol, kailangan talaga nito trabaho idol, may tiyaga. Pag walang tiyaga mga idol eh, hindi tayo makagawa ng engine support. Masilang kasi ito idol itong ganitong engine support, kaya kailangan talaga natin lambutan para hindi matigas. Kaya mga idol, ito natin mga idol para maglaro siya. Kaya hindi pantay ang butas ko dito mga idol, ito ang persado. Yan. Tanggalan na natin itong kanto para medyo maganda tingnan mga idol. At kakabit pa natin ito mga idol. Idol, kabit na natin. Ano mga idol, kabit na natin para makabit na rin natin doon mga idol sa ating tinanggal sa kotse. Yan, ito na ang ating finish mga idol. Kung gusto nyo naman pong kung gusto nyo naman po mga idol ang aking video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Ayan siya mga idol, at kung gusto nyo makita idol iba-ibang sasakyan ng ating ginagawang busing sa payloader ang ating ginagawa, ayan, subscribe nyo lang po ako mga idol para po updated po kayo sa aking mga video mga idol. Ayan, at kakabit na natin. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa wala sawang suporta. Ayan mga idol, kabit na natin. Ayan mga idol. At titingnan na natin kung sentro. Ayan mga idol. Ayan, double check natin mga idol. Ayan, safe na siya. At ibababa na natin yung jack niya. Ayan mga idol, at pinaandar natin. Ayan.
Ito idol, ginawa na natin to. Kaya lang sila na magkabit, may la madali si boss. At saka hindi ta- natin obrang kabitan to kasi may gawa pa tayo. Ito lang yung siningit natin. Ayan, naka-under na yan mga idol. Oh. Ayan siya. At ayan ang ating pinalitan mga idol. Ano boss, nabawas-bawasan?
Oo, nabawasan.
Ay, nabawasan daw mga idol ang ating ang ano ng makina, lalo pag napalitan to boss itong isa. Ah, pero may gawa na tayo nito mga idol, si boss na lang magkabit. Pagkasabi ko sa kanyang mawala na yung vibrate na la, ano, yun nandun, hindi napalitan kasi hindi ko naman gaanong bagsak. Ito mga idol. Kamay ko idol nanginginig. Lamang po mga idol, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Yan, huwag nyo naman pong kalimutan i-share mga idol. Yan, bye-bye po. Yan, naka-under yan mga idol. Ang ating kamay lang nanginginig.